Suspect sa pang-hold up sa isang taxi driver arestado. Suspect inilaglag ang nakataas niyang kasabwat o nakatakas niyang kasabwat. Si Bien Manalo sa detalye.
Sa presinto ang bagsak ng lalaking ito matapos arestuhin ng mga pulis sa Maynila. Sospek si alias June at isa pa niyang kasabwat sa pang-hold up sa isang taxi driver. Nagpanggap ang dalawang kawatan na pasahero. Gumamit sila ng peking baril para sindakin ang target nilang tsuper.
Habang nagpapatrolya po yung mga personnel natin, merong lumapit sa kanila na uh, tao. So, nagpaparescue kasi nga na-hold up siya nung dalawang tao daw. So, pinick up niya yung tao sa sa certain parts sa Parañaque and then nagpapahatid dito sa area ng uh, Intramuros, and then nung pagbaba is uh, bigla na lang nagdeklara ng hold up yung dalawang suspect.
Dito sa madilim na bahaging ito ng Intramuros, nangyari ang insidente ng pangho-hold up bandang alas dose trenta ng hating gabi kahapon. Matapos nito ay agad na umeskapo ang mga sospek. Natangay ng mga sospek ang nasa apat na libong pisong kita ng taxi driver. Sa ikinasang hot pursuit operation, nalambat si alias June habang nakatakas ang kasamahan nito na kinilalang si alias Par.
Sa kabutihang palad po, nahuli po natin yung isang suspect na nakapiit po dito sa atin ngayon.
Narecover sa sospek ang isang gun replica at mga cellphone. Pero wala na ang kinulimbat nilang pera. Depensa naman ng sospek, nadawit lang siya sa krimen. Inilaglag din niya ang kanyang kasabwat.
Hindi naman po ako ta- talaga hold-upper, sir. Nadamay lang po talaga ako dun sa yung kasama ko po. Sana ibalik na lang niya yun. Kasi ako yung nagdudusa sa ginawa niyang hindi ko naman kasalanan.
Tinutugis na ng mga pulis si alias Par. Iniimbestigahan pa ng mga pulis kung dating dawit sa iba pang krimen ang mga kawatan. Kasong robbery holdup at paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunitions ang kahaharapin ng natimbog na kawatan. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.